Good morning everyone! Ngayong araw na to, a-attend kami ng birthday ni Rabbi. At nandito na nga kami sa venue. Ayan, pagpasok pa lang namin, yung mga camera na. Kasi mga vlogger talaga yung mga nandito. Ito si Jemel. Tapos kasama namin si Dagay. Si uh, Kalingap Gilbert naman tong isa na to. Ganda-ganda ng kanyang wig. Ayan, bagay sa kanya. Then, naglakad kami papasok. At yon, kasama pa rin namin si Dagay. Close sila ni Rheina. Siguro dahil pagkaedad sila. Kaya nagkakaintindihan sila. Yan, si Kuya Kens. Ayan, nilapitan ko at binati. Ang ganda ng uh, view dito. Ang ganda ng uh, venue. Kasama namin si Juan. Doon sa unahan. Si Juan, dinaanan niya kami dito sa bahay. Kaya kasabay namin siyang pumunta sa venue. Namuna kami sa dulo para mag picture-picture. Napansin ko nakataas yung damit ni Rheina sa hulihan. Kaya pinaayos ko muna. So, yan. Dito na kami. Dito maganda rin ang view dito kasi uh, kita mo sa baba yung ilog. Magpipicture muna kami. Para naman ma-enjoy namin yung venue. Minsan lang kasi itong mangyari. Nandito si Kinred. Kabiruan kasi siya ni Rheina talaga. Medyo maliit yung kuha ng camera ko dito kasi nakapatayo. Hindi ko na, uh, hindi ko napansin na nakatayo pala, kaya maliit. And yan, si Kuya Mail. Nagsayaw pa sila ni Rheina. Si Brother Paas, nilapitan ni Rheina at binati. Ayun, pumila na nga kami dito. Kami yung nauna sa mga angels. Sabi ko nga, ako yung yaya ng mga angels. Char!
Pagpasok namin, ayan, nakita kami ni Doctor Love at tinawag kami para umupo dito sa table kasama siya. Ayan. Mabait kasi to si Doctor Love eh. Kahit saan niya talaga kumakita. Uh, bumabati talaga yan. Oops, nahihirapan na naman siyang umanggulo. Diba? Si Doctor Love kasi talaga, hirap na hirap umanggulo pag si Rheina ang ibinibidyo. Pagalingan daw ng anggulo kapag uh, nagbibideo. Yan yung kanyang ano eh. Yan yung kanyang motto. Yan. And then, ayan, pumasok na po yung iba. At uh, syempre, mag-video rin tayo. Para naman na, uh, eto, may pang-upload ako. Thank you so much kay uh, Kalingap Rab na in-invite kami dito. Ayan, na uh, nag-enjoy naman si Rheina sa panonood. And uh, alam ko first time niya maka-attend ng ganitong party.
Aku meriang, aku meriang,
Aku meriang, aku
meriang, aku
kasih sayang.
Aku meriang, aku meriang, aku meriang,
Aku meriang, aku
meriang, aku
kasih sayang.
Kan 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 kasih sayang, kan kan kan
Kan kasih sayang,
kan
kasih sayang.
Kan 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 kasih sayang, kan kan
Kan kasih sayang,
kan kan.
kasih sayang.
Aku meriang, aku meriang,
Aku meriang, aku
meriang, aku
kasih sayang.
Aku meriang, aku meriang, aku meriang,
Aku meriang, aku
meriang, aku
kasih sayang.
Kan kan kasih sayang, kan kan
Kan kasih sayang,
kan
kasih sayang.
Kan kan kasih sayang, kan kan
Kan kasih sayang,
kan
kasih sayang.
Aku meriang, aku meriang,
Aku meriang, aku
meriang, aku
kasih sayang.
Yay! Oh, grabe ang saya ng everybody. You may now take your seats. Maaari na po tayong umupo muna, mga pansamantala. Maraming maraming salamat. Wow! Yay!
Tayo, dito po tayo sa ano, table ng Matubang. Ampon po ako ng Matubang ngayon. Ate Jonah, ayan. Si Kalingap Ga, ayan. Brother Paas po, Kuya Mail, ayan. Si Kuya Brooks. Kanyang baby na napaka-cute. Ito po yung mga Kalingap Angels. Iwan ko si Rheina doon. May pagkain ka? Ay, wag muna yun. Bawal yun. Walang. Saan pagkain mo? Eh, pwede ka dyan? Kuha ka? Hindi na. Nagpapaluto ka? Okay ka lang. Saan ka nakaupo? O, diyan ka lang. Kaya mo na. Baka Ate Pinyel ha. Ano ka sa kanya? Dito po siya nakaupo.
Meriang, aku
Kasih sayang.
Kasih sayang.
Kasih sayang.